Ayan na. Ayan na. Naku. Ito na mga kaagri, may tawiran dito. Tawid muna tayo para makita natin yung haba. Ito, inahan rin pala ito eh. Huh. Ay. Ha. Ha. Huh. Wala, malalim pala to. Ayan na. Ayan na. Naku. Kung walo nga pala karga, delikado mga kaagri. Buti apat-apat lang kasi walang pangarga. Delikado nga pala. Katawa pa. Huh! Yabang. Ayan na. Oh. Oh. Yabang ah.
Wala na, makakatok ng lahat yan. Nakalusot yung bulo ko.
Oh. Eh, kinar eh, sinama ko na rin to sa Facebook kasi magaan lang naman mga kaagri, apat-apat, wala namang nahirapan. Pero yung tatlo na yun, ayun, yung tatlo kong napakarami lang ako dito, dito rin dadaan. Yun ang hindi ko na pwedeng isama sa Facebook. Sa YouTube ko na lang ikakaano yan, lahat ng mahihirap. Pagka nadadapa na yung kalabaw, hindi ko na ilalagay sa Facebook. Sa YouTube, doon nyo makikita. Ito na, mga kaagri. Yung team bahog. Lalim oh. Pambihira. <laughs> Lalim nga oh. Ay, naku po! Ayun na.
Ayan na. Ako po. Ho! Ayan na. Tagilid pa. Pagka sampu pala karga mo, walo, yari ano. Mahirap mga kaagri pagka mga walo karga mo dito. Oh.
Yari mamaya tatlo dyan.
<laughs> Oh, abangan ko.
Abangan mo ka-agri. Tatatlo na pala sila ako dyan.
<laughs> Kabisa, pagka pala walo karga, di, patay dito. Pag mga walo karga, pag walo karga, yari. Patagilid pa. Oh.
Yari tatlo na yun.
Opo. Kayang-kaya mga kaagri kasi konti pala yung karga. Apat pala, apat kasi wala silang may kakarga. Yan lang. Ito si Makmak oh. Dinala na yung mga kangkong oh. Yabang ni Makmak ah.
Ah, shout out sa mga nagturo rito.
Yeah. <laughs> Shout out daw naman.
Hindi kami nabagsak.
Hindi kami nagkabag ko. Ito si Kuya Onofre. Naku, dala-dala yung mga kangkong.
Mabuti isa na lang sa akin.
<laughs> Oh, ito, isa lang yung karga. Kaya, kaya mga kaagri. Kaya eh, pwede ko pa rin itong ilagay sa Facebook. Kasi hindi naman nahirapan yung kalabaw kasi wala silang naikarga. Kasi usually walo. Pagka ganyan daan, walo ang karga. Isa lang yung kinarga nila. Oh. Kasi walang ano, doon sila magpupuno. Doon. Doon sila magpupuno. Ha? Hindi! Sasama ako dyan kunyari sa inyo. Sasama ako dyan kunyari sa inyo para magkakarga sila. Baka mamaya nakikita ko ayaw magkarga. <laughs>